Hello guys, good morning. So for today's video, it's my mother's 50th birthday. Yes, so birthday ng aking ina, and this time naisipan naming maglechon. Yes, so yung handa namin is lechon, and then so ito na yun guys, yung kanyang baboy. Yes, so bumili lang kaming baboy at saka inaalagaan. And good for the lechon po ito. And aside from lechon, meron po kami ditong cassava cake. Ay, cassava cake ba to? And then, nagbigay yung kapatid ko ng money bouquet. Yes, so as you can see, maraming pera na tag 50 pesos, and this is my girl.
Happy birthday! Happy birthday!
And then, meron pa kaming money cake. So, yung kapatid ko nagpa-money cake sa aming ina. And then, nagpa bouquet, money bouquet. So, yes, as you can see, simple celebration kasama yung mga kapitbahay, kapatid, and the same time yung aking lola. So, ito yung bahay ng aking ina at saka ito yung mga tao na pumunta sa kanyang birthday. And maraming bata dito kahit malayo yung lugar. So, hindi naubos yung lechon guys. Sobrang daming natira. Dahil yung mga tao na sa aming lugar hindi naman masyado kumakain ng lechon. O yung tikim-tikim lang ba?
Dinuguan.
So, kaya maraming natira at nagbigay pa rin kami ng, mga taong pumunta sa amin. Kung sila ay umuwi, so binigyan pa rin ng mama ko.
Kabig nita.
Pero kahit na nagbigay kami is marami pa rin natira para sa amin. So, meron pala kaming libreng soft drinks sa lahat. Yes, so libreng soft drinks sa lahat na kumain, na sa lahat ng bisita, bata, matanda, o kahit ano. Kaya dahil alam niyo, lechon, so kailangan merong soft drinks.
Wait lang, wait lang. Anaon na go. Ma, ano pinggan ma, basi makulang mahang.
Na ay biya imuhang Daddy Alden kag imong nungnong rap-rap.
Di anal ya.
Imo man ang nungnong rap-rap, imo pud nang Daddy Alden ko na nangay nakagkwarta. Ambal niya, wa man to'y kwarta.
Hmm?
Well, tanawa.